Ba't nagkaganon si Sharon? Parang bigla siya nagbago ah.
Hindi mo ba nakuha?
Ang alin?
Sinabi na niya ang lilipatan niya sa Crescent Condominium.
Oh, ano ngayon?
Ang ibig niya sabihin, sundan mo siya doon.
Yung ba ibig sabihin nun?
Oh.
Yun nga din sabi niya eh. Okay. Boss, tubig niyo. <laughs>
Tubig lang. Merienda in order namin sa inyo ah.
Merienda ba? Palitan natin.
Bali, wag na. Order na lang kami sa kantin. Let's go, boys!
Hanep!
Boss, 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 boss.
Oh.
Anong ibig sabihin ng mga...
Mga...
Mga... Ne? Hmm?
Pero parang maganda yun ah.
Maganda tunog ah. Parang Beatles. Ah, boss, thank you, boss ah.
Ba?
Thank you.
Magandang pangalan ng banda yun ah.
Ba, maganda.
Mga
Yay!
Sino yung dalawang yon?
Mga bago natin recruit na waiters.
Waiters? Akala ko performers.
Wow! Ang ganda-ganda dito!
Wow!
Ang ganda, no? Uy!
Oh!
Uy, ano ba?
Uy, ang sweet nila, oh.
Baba mo ako.
Diba? Oh.
Parang bagong kasal ah.
Ba't mo ako binitawan? Ikaw talaga.
Ano ba? Nag-aaway pa.
Hinulog mo ako eh.
Oh.
Ikaw talaga?
<laughs> Sorry, sorry, sorry. Parang mga bata.
Hinulog mo ako eh. Sinasadya mo eh.
Sorry na ako eh. Sorry na.
Buti pa kayo, may mga partners. Ako, wala.
Eh di hanap tayo.
Oo, hanap.
Ayoko nga. Ano ako? Cheap?
Hindi naman.
Kawawa naman. Oh, yun oh, tingnan mo. Pwede.
Lapitan mo, lapitan mo.
Pwede.
Ayun.
Oh, bakit?
Parang kilala ko na yata to.
Huwag mo tingnan, ano ba? Oo. Tama, sige.
Hi!
Hoy! Bossing, magandang gabi po.
Sinong bossing?
Eh kasi kapatid po kayo ng boss ko, kaya boss din ang tawag ko sa inyo.
Sa akin, walang bossing-bossing ha?
Opo, boss.
Ano pong order nyo? Ano gusto nyo?
Ako, gusto ko ng juice.
Juice? Honey?
Sandwich.
Sandwich.
Sandwich?
Apat na juice, apat na sandwich.
May hinihintay kaya yatang date?
Wala ho.
Hindi naman siguro dahil siguro naman sa itsura ko ito, walang matinong isipan na makikipag-date sa akin.
Ay, alam mo? <laughs> Parang narinig ko na yan dati, ah. Tsaka alam mo, nung una kita nakita sa club, parang matagal tayong magkakilala. Tsaka, alam mo, parang dati, magkalapit ng kalooban natin.
For the meantime, maglaro muna tayo ng truth or consequence, okay?
Oh, sige.
Oh, sige, sige. Sino kaya? Sino? Ikaw!
Ow! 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 Ah!
Ay! Naku! Sorry.
Ito, laki na.
Lagay mo sa kotse.
Pakilagay na rin to.
Oh, huwag ka nang umiyak. Magkikita pa naman tayo eh.
Sharon, saan ka pupunta? Ba't kasama mo sila?
Sabi ni boss, hindi na daw ako bagay dito. Ililipat nila ako sa magandang tirahan.
Ito ba? Kagustuhan mo o napipilitan ka lang? Ito ang tandaan mo. Hanggat naririto ako, walang pwedeng pumilit sa'yo. Dadaan muna sila sa butas ng karayom.
Ang lakas ng dating mo ah! Maanghang ang dila mo ah! Pakialamero! Kung ayaw mong masaktan, huwag kang makikialam! Ha?
Ay. At pag nagdilim naman ang paningin ko at hindi na kita makita, pagsisisihan mo ang araw na sinilang ka sa mundong ito. Baka pumutok.
Ulitin mo nga yung sinabi mo kanina.
Wala naman ako sinabi, ah.
Wala! Ang talim ng bibig mo!
Ay!
Wow! Yo! Matigas ka, ah!
Tama na!
Ikaw, pag sinabi ni boss na hindi ako bagay dito, hindi ako bagay dito. Naintindihan mo? At kapag sinabi niyang ililipat niya ako sa Crescent Condominium, wala ka nang pakialam doon. Nakuha mo? Ay, halika na!
Ba't nagkaganon si Sharon? Parang bigla siya nagbago ah.
Hindi mo ba nakuha?
Ang alin?
Sinabi na niya ang lilipatan niya sa Crescent Condominium.
Oh, ano ngayon?
Ang ibig niya sabihin, sundan mo siya doon.
Yung ba ibig sabihin nun?
Oh.
Yun nga din sabi niya eh.
Oh, paano ka nakapasok dito?
Nagsinungaling ako sa gwardiya eh. Sabi ko, magsyota tayo eh.
Ano?
Oh, ba't ganyan naman magsalita? Hindi ba tayo bagay?
Halika na nga dito. Baka may makakita pa sa atin. Halika nga dito. Dito. Maupo ka muna. Oh, gusto mo ba ng drinks?
Drinks? Hindi ba masama sa nagugutom yun?
Fruits.
Okay.
<gasps> Wag! Hello?
Bakit excited ka?
Siyempre. Ngayon lang tumunog ang telepono kaya excited ako, no?
Ah. Ano, nagustuhan mo ba bagong unit mo?
Oo. Pero mahal. Baka hindi ko ito mabayaran.
Pinagbayad na ba kita? Kasama yan sa trabaho mo. Libre yan.
<laughs>
Ba't ka tumatawa?
Ha? Kasi nanonood ako ng TV eh. Comedy yung palabas, nakakatawa.
Ah, ganon. O sige, magkita na lang tayo sa club.
<laughs> Oo, sige. <laughs> Bye. Salbahe ka talaga.
Sino naman?
Siya nga pala, sino yung tumawag? Hmm?
Ay!
Mr. Lee.
Welcome, Mr. Lee.
Thank you. Where's Richard?
He's inside. Let's go. Please have a seat.
Thank you.
Would you like something to drink?
Thank you.
Oh, where's Richard?
He's upstairs. I'll call him.
Please do.
Okay, please wait.
Bruce, tutuloy pa ba natin yung plano?
Natural! Hindi ako papayag na habang buhay, tauhan lang tayo ni Richard.
Eh, Bruce, paano yung connection natin sa Hong Kong?
Ayos na. Kapag hawak na natin ang epektos, hawak na rin natin ang negosyo. Itutumba natin si Mr. Lee, pati na si Richard. Ha? Dali!
O Jules, ano ginagawa mo rito?
Boss, susunduin sana kita. Nandyan si Mr. Lee.
Ano, dala ba niya epektos?
Yes, boss. Boss, after you.
Ah, Mr. Lee.
Oh, Richard.
How are you?
I'm okay. How about you?
Well, everything depends on you. If you will support us, I don't see any reason why my business will not flourish.
<laughs>
Sit down. Did you bring the merchandise?
Yes, there it is.
Can I see it?
Oh, later. <laughs>
Don't you trust me, Mr. Lee?
Of course I trust you, Richard. But business is business. You can have the merchandise once I see the color of your money.
You'll have it tomorrow. At the concert.
Can we drink to that?
Of course.
Tomorrow, at the concert.
Tomorrow.
Mama, etong bayad. Pwede na kayo umalis.
Ma!
Bakit? Anong kailangan nyo?
Si Dory ho?
Ah, pwede pong pakisabi na andito na kami.
Wala, umalis siya eh.
Ay, hindi ho. May usapan ho kami ngayon. Talagang magkikita kami. Manonood kami ng concert. Pakisabi naman ho.
Sinabing umalis siya eh.
Bakit? Ano ba yan, pare?
Hinahanap nila si Dory. Sinabi ko umalis na.
Sungit. Antipatiko. Halika na nga.
Teka! Sabi niyo wala si ano...
Uy, ano ka ba?
Ano yun?
Wala ho. Di ba sabi niyo umalis si Dory? Aalis na rin ho kami.
Sige na. Umalis na kayo. Kulit eh.
Ni.
Oh, anong ginagawa mo dyan?
Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako!
Tara, tulungan natin!
Ay!
Yeah! Yeah!
Hoy!
Ay! Pinata mo! Ay! Ay!